Ito, Idol, na-ere po siya nung March 1. Dito po sa Wanted sa Radyo and ang YouTube title po nito, Si Pastor at si Teacher Nagyugyugan daw sa Church. Meron po tayong flashback video, panoorin po natin.
Sige, pwede natin mapanood. Pinagbibintangan kayo ni Jade na kabit daw kayo ng kanyang mister.
Opo, sir.
Baka naman ma'am, meron silang ebidensya.
Yun lang pong ano, ginawa nilang video ng anak po niya, sir.
Ano po yung tungkol sa anak niya?
Nakita daw po na kami nung anak niya na nagtatalik doon sa loob ng kids room po, sir.
Ano yung nakita mo? Pwede ba mas maganda, mas manggaling sa iyo, eksakto?
Pumatong po yung babae kay Daddy.
Bumatong ang babae kay daddy.
Opo.
Pumatong daw yung babae, tapos nagkumot daw silang dalawa nang nakapatong yung babae. Tapos po, nakita daw po niyang nagyuyug-yugan.
Ma'am Elaine, ipapa-lie detector test po namin kayo. Okay sa inyo?
Opo, sir.
Nakita po kayo na sa loob ng chapel. Dito po ka Ma'am Elaine.
Hindi po totoo yun, sir.
Bakit po magsisinungaling po yung anak nyo?
Hindi ko po alam kung ano ang kanilang intention, sir.
Kayo ba sir, willing din magpa-lie detector test? Pastor?
Yes, sir.
Okay, good. Andito na po yung lie detector test result galing sa Truth Verifier. Ito po yung makabagong lie detector test machine. Mas makabago po ito kaysa sa ginagamit ng ating PNP ngayon at ng NBI. Mas high-tech po ito. At kung matatandaan ko yung binanggit sa atin ng Truth Verifier technician, meron na tanong doon na hindi ka sasagot verbally kung ikaw yung nakasalang. You only have to answer it to your mind at kayang basahin yon ng machine. Ganun ka-high-tech. Si Elaine ay isa pong teacher at siya yung pinagbibintangan na kabit ni Pastor at nakita raw ng anak ni Pastor na nakapatong si Pastor di umano sa kanya. Okay, na dinideny naman niya. Ma'am Elaine,
Hello po, sir. Good afternoon po.
magandang hapon. At ready na rin ba si Mrs. ni Pastor, si Ma'am Jade? Ma'am Jade, magandang hapon po Ma'am Jade.
Hello po.
Ready na po kayo sa result?
Opo, opo. Waiting.
Okay, kasi sila po ang dalawa ay nag-undergo ng polygraph test. Maliban po kay Pastor, si Pastor po umayaw. Bakit umayaw si Pastor?
Ngayon po, pinatayan na rin po tayo ng phone, sir.
Okay, bakit umayaw si Pastor? Ma'am Jade, bakit umayaw si Pastor na sumalang sa lie detector test? Nung una pumayag po siya, later on umayaw na po. Ma'am Jade?
Hindi ko po alam. Last po na nagkausap kami nung bago po ako pumunta dyan. Gabi bago po ako pumunta dyan.
Okay, sige, sandali lang. Baka ito si Kay. Bakit daw umayaw si Pastor nung unang pumayag siya?
Sir, ayaw daw po ni Pastor. Si Ma'am Elaine tsaka daw si ano na lang, si Jade na lang daw po yung i-lie detect.
Okay, pumayag siya silang dalawa mag lie detector. Okay, konting katanungan muna bago sa result. Ano po? Ma'am Elaine, para ma-refresh yung memory namin, may sinasabi po yung anak po ni Ma'am Jade, itong alias Neneng, 9 years old, na nakita kayo magkapatong ni Pastor. Pakipaliwanag po yun.
Na dininay nyo naman po sa amin. Bakit po nasabi ng bata yon?
Opo, sir. Hindi po totoo yan, sir, kasi ang nangyari po nung gabing yun, sir, ay may mga activities po sa simbahan at marami po kami na natutulog dun sa kids room, sir. Bali, tatlo lang naman po yung pagpipilian na pwedeng pagtulugan dun, sir. Yung sa church mismo, doon po natulog yung mga youth boys. Yung doon po sa talagang kwarto ng pastor namin, doon po natulog yung isang pastor na binata po, sir. Tapos yung kids room po, yan po yung available para po sa amin. Meron po kami isang kasamang youth na girl. Siya po yung drummer. Siya po yung sinasabi ko, sir, na witness ko po. Dahil siya po yung pinakahuli natulog.
Okay, sige.
Tatlong bata, sir, na anak ni JD at saka ni pastor po.
Okay.
Tapos ako po, tapos si pastor, at saka yung anak ko rin po.
Nung sinasabi nung bata na magkapatong kayo ng pastor, may mga tao nandoon, may testigo. Binanggit nyo sa amin to noon, di ba? Noon. Okay.
Opo, sir.
Pwede ho namin tawagan yon para makoraborate yung inyong statement. Carol, ikaw may hawak ng kaso nito?
Sige, sir.
Yes, sir.
Okay. Tinawagan nyo ba yung mga binanggit ni teacher na nandoon at that time na pinagbibintangan, nakapatong sila ni pastor?
Okay.
Tinawagan nyo ba yung mga taong yon para...
Sir, yung testigo pong binigay niya na number that time na naka-ere po ay naka-off.
Okay.
Sinabihan din po siya ni Klein na nakapatay. Kaya hindi po talaga natin matawagan yung testigo laban doon sa kabila.
Okay. Ma'am Elaine,
Po, sir.
meron pa ba kaming pwedeng tawagan na ibang numero para doon sa testigo ninyo? Yung sabi niyo nandoon at that time na pinagbibintang kayo magkapatong ni pastor.
Baka, sir, baka po pwede siyang matawagan ngayon, sir. Kasi wala po siya dun sa bahay nila ngayon eh.
Okay, Carol.
Wala.
Carol, tawagan niyo ulit. One more time. Ma'am Elaine, ano po sa palagay niyo yung result nitong DNA test?
Nandun naman po ako sa positive side, sir. Umasa po ako na, pumasa po ako sa lie detector test po, sir.
Umaasa ka na positive. Bakit po? Eh, may testigo po, yung 9 years old.
Eh kasi po naniniwala po ako na mas kilala ko naman po ang sarili ko kaysa po sa kanila. Po talaga ginawa yung ganun, sir.
Bakit parang nakangiti po kayo, ma'am? Yan ba smile of confidence? Ang tawag dyan?
Opo. <laughs>
Okay. Ma'am Jade, ano sa palagay niyo ang resulta po nitong DNA test result ng dalawa?
Hello po. Ako po ay umaasa na makikita ko ano yung totoo talaga dito. Siyempre po, ako confident din ako sa sinabi ng anak ko.
Okay. Gaano kayo ka-close ng anak niyo, madam? Yan po ba yung nag-iisang anak niyo?
Hindi po. Tatlo po silang babae na anak ko kay Pastor. Siya po yung pangalawa.
Gaano kayo ka-close ng bata, ng anak niyo?
Close po kami, pero may time po siyempre na bilang nanay, napapalo ko siya pag may mali siya. Hindi ko po inaano yung pagiging close namin pagka siya yung may mali. Siyempre po hindi naman po ako konsentidor na nanay.
Okay. Okay.
May time na nag-aaway kami dahil siyempre may katigasan po ang ulo ng anak ko. Inaamin ko yon. Pero hindi ko po tinuturuan na magsinungaling ang anak ko. Hindi ko po siya nakilalang sinungaling.
Opo, ma'am.
Kilala ko po siyang hindi siya nagsisinungaling, lalo dyan sa sinabi niya sa akin.
Ma'am Jade, kilala niyo ho ba ito si Katrina Marila?
Opo, estudyante po yan ni Elaine.
Okay.
Estudyante po ni Elaine.
Opo.
Kasi po, testigo na po yun.
Sabi po niya.
Katrina?
Hello po.
Katrina, testigo ka raw doon sa isang insidente na kung saan pinagbibintangan itong si Teacher Elaine na kayugyugan yung inyong pastor.
Opo, sir.
Ano bang nakita mo doon?
Wala po, sir. Wala pong nangyari nung gabing yun po, sir.
Walang nangyari.
Opo.
Okay, nandoon ka.
Opo. Nagbabasa po ako ng Wattpad nun, sir, nung oras na po yun.
Nakita mo ba doon yung anak ni pastor?
Opo. Lahat po ng mga bata doon, sir, tulog po. Tulog na po sila.
Okay. And then?
Tapos po, ang sumunod po na pumasok noon, si Teacher Elaine po. Tumabi po siya sa anak niya na si Sander po, sir.
Okay.
Tapos after po noon, natulog na din po si Ma'am Elaine po. Tapos ang natira lang po na gising po, ako po, si Pastor Boggs po at saka si Pastor Dave po.
Anong ginagawa niyong tatlo? Bakit gising kayong tatlo?
Ako po, nandun po ako sa kwarto, nagbabasa po akong Wattpad. Tapos po, si Pastor Dave po, tsaka si Pastor Boggs po, nagkukwentuhan po sila dun sa labas, sa may kusina po.
Okay. Okay. At nasaan si Ma'am Elaine, si Teacher Elaine?
Tulog na po siya, katabi niya po si Sander noon, sir.
Anak niya, katabi niya.
Opo.
Ma'am, ba't kayo napapaiyak, Ma'am Elaine? Ba't kayo naluluha, Ma'am Elaine?
Kasi po ano, natutuwa lang po kahit paano po nalilinawan po yung ano, yung story po.
Miss Katrina, bukod sa iyo, meron pa bang ibang nakita?
Po, sir. Wala po.
Okay. At matagal ka na member ng church.
Opo. Drummer po ako, sir.
So yan, nagsasabi ka ng katotohanan.
Opo, sir.
Hindi ka nakausap ni teacher.
Hindi po, sir.
Kasi ang sinasabi ni Ma'am Jade, ikaw raw estudyante ni Teacher Elaine.
Opo, sir. Estudyante niya po ako ng grade 10 po ako, sir.
Okay, pero nagsasabi ka ng totoo.
Opo, sir. Nagsasabi po ako ng totoo, sir.
Bakit di ka namin makontak noon?
Kasi po nung time po na yun, sir, umuulan po sa amin, sir. Wala pong signal po dito.
Ah, okay, umuulan. Sige.
Hindi na po ang signal, sir.
Okay, ito na, hindi ko na bibitinin. Ma'am Elaine and Ma'am Jade, ito pong
Po, sir.
Yes po.
babasahin ko sa inyo, hindi po galing sa Wanted sa radyo to. Ito po ay galing sa Truth Verifier.
Opo.
Kayo po ay willing nagpa-polygraph test pareho at ito na po yung resulta. May mga katanungan po ibinato sa inyo at yan po inanalyze po ng machine at base po sa kanilang ginawang pag-analyze, lumilitaw, Ma'am Elaine, ikaw muna kasi ikaw ang aming complainant. Ikaw ay Nagsasabi ng totoo.
Thank you, sir. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Ma'am Jade, ayon po sa resulta ng inyo pong polygraph test, kayo po ay naging deceitful.
Ako po?
Opo, ma'am. Sabi po ng machine, hindi po akin yan. Deceitful daw po kayo, deceiving po yung inyong mga answers, yung inyong po mga reactions doon sa mga katanungan. Yun po yung basa ng machines, ng machine.
Salamat, God. Napakabuti po, Lord.
Ano pong reaksyon nyo, Ma'am Jade?
Hindi ko po alam kung bakit ganun po yung reaction ng, ganun po yung naging result. Pero ako po ay pinaninindigan ko pa rin po kung ano yung sinabi ng anak ko.
Opo. Opo. Well, hindi ko kinukontest yan, ma'am. Who am I para sabihin yung bata ay nagsisinungaling?
Apo.
Ang sinasabi ko lang kung ano yung pagbasa ng machine doon po sa mga reaksyon nyo sa mga katanungan na ibinato po ng technician at binasa po yung inyong reaksyon ng kasagutan.
Mhm. Apo. Mhm.
However, ito pong si Elaine ay may testigo rin, si Teacher Elaine, may testigo rin siya nagsasabing it didn't happen. Ma'am Elaine, anong reaksyon niyo, Ma'am Elaine?
Sobrang saya ko, sir. Nagpapasalamat po talaga ako na lumabas po yung totoo, sir. Na kahit pa paano, sir, ayan, nalilinawan, hindi lang dahil sa machine, kundi dahil nakausap niya na rin po yung witness ko, sir.
Okay. Ma'am Elaine, since sinabi po ng polygraph test, kayo po yung nagsabi ng totoo, all out support po ako sa inyo. Ano pong gusto niyo mangyari?
Thank you, sir. Thank you so much po sa inyo lahat, sa buong staff po, Panginoon.
All out support po ako sa inyo, ma'am. Kung ano pong gusto niyo mangyari, nasa likod niyo po ako. Anong gusto niyo pong mangyari, ma'am? Ngayon, Ma'am Elaine.
Tuloy ko po yung case, sir.
So, magsasampa kayo ng kaso ang cyber libel. At meron naman kayo ebidensya dyan, di po ba?
Opo. Opo.
Done. Ma'am Jade, I'm so sorry. I have to help Miss Elaine. Yun ang patakaran ko rito. Ipinasa niya yung lie detector exam. Napasa niya. Then, all out support po ako sa kanya. 101% come what may. Meron kayong mensahe kay Ma'am Elaine, Ma'am Jade?
Ako po ay naninindigan lang din doon sa sinabi ng anak ko. Kasi ako hindi naman yung ako ang unang sinabihan yan eh. Ang unang pong sinabihan ng bata ay tita ni Pastor, si Auntie Cel Igalia. Wala pa po ako dito sa Santa Cruz nung time po na yan. Nasa Manila pa po ako, nasabi na po ng bata doon sa tita ni Pastor. Maliban po doon, nasabi na po ni Auntie Cel Igalia doon sa mga at sa tatlong adult na nasa church.
si Kuya Chad Echepare, si Ate Judy Ann Echepare, mag-asawa po yan, pati po kay Pastor Scott Maynard Gutierrez.
Opo. Opo. Opo, ma'am, appreciate that.
Nasabi na po nila yon.
Nasabi na nga po nung inyong anak kung kani-kanino. However, meron ding testigo at that time na naroroon, ito na nga si Miss Katrina, na isang minor din at drummer, churchmate, nagsasabing it didn't happen. Yung sinasabi ng anak ninyo, hindi nangyari. Katrina, ang tanong ko ngayon sa'yo, okay, this is a hard question. You can answer it or you cannot. If you chose not to answer, then it's okay. Bakit nagsasalita ng ganito itong anak ni Pastor?
Hindi ko po alam, sir. Hindi ko po alam kung anong naisip nila na kung bakit po nila nasabi yung mga yun, sir. Basta po nung gabi yun, sir, wala po talaga nangyari, sir.
Okay.
Ay,
So, hindi mo alam ang dahilan kung bakit nagsasalita ng ganito yung bata. Kasi narinig mo naman sinabi ng nanay ng bata na marami nang pinagsabihan kung sino-sino mga kamag-anak.
halika dito.
Hindi mo alam reason ba't ginawa ng bata to.
Hindi ko po alam, sir.
Okay. Well then, may testigo si Ma'am Jade, yung kanyang anak. Eh may testigo rin si Elaine, itong drummer. Pareho sila nandun at that time. Ma'am Elaine, nandun yung bata at that time, nakita mo?
Opo, sir. Pumasok po ako dun, sir. Nakahiga na po silang tatlo.
Andun yung bata. Nasaan yung bata noon at that time? Sino kasama?
Yung ate niya po, yung kapatid niya, tsaka po siya, sir.
At ikaw naman kasama mo anak mo mismo. Katrina, isang tanong na naman, Katrina.
Yes po, sir.
Yung bata, nakita mo nandoon at that time.
Opo, tulog na po sila. Sila pong magkakapatid po. Tulog na po.
Tulog na sila magkakapatid at that time. Ikaw gising pa kasi nagwa-Wattpad ka.
Opo, sir.
Ah, okay. And then, itong si Ma'am Elaine, tulog na rin pero katabi niya yung kanyang anak.
Opo, sir.
Okay, sige. Katrina, maraming maraming salamat. Ingat ka palagi. Magandang hapon sa iyo, Madam Katrina.
Sir, rin po.
At Madam Jade, pasensya na po.
Po.
Tutulungan po namin tong si Ma'am Elaine.
Okay po, sir.
Magandang hapon po, Madam Elaine. At tutulungan po namin kayo.
Magandang hapon, sir.
Huwag niyo po ibaba ang telepono. Umpisa na po natin yung kaso na pwede niyo ma-file. Paki-ipon lang po yung mga ebidensya na hawak niyo. Although meron kaming kopya, baka meron pa kayong karagdag na ebidensya na maipresenta natin sa piskalya para mapabilis po yung pag-usod ng kaso. Okay?
Opo, sir. Maraming maraming salamat, sir, sa inyo po.
Ingat po kayo palagi, Teacher Elaine at Madam Jade. Magandang hapon. Good luck po sa inyo, Madam Jade. Okay?
Okay po.
Thank you po. Yan ang sinasabi namin. Ipasa mo yung lie detector test kasi may kanya-kanya silang aligasyon. Then we will help you in this case. Tutulungan natin siya. Thank you po sa inyong lahat.
Dahil po sa inyo pong tiwala, lumalakas at lumalaki po ang ating programang Wanted sa Radyo. Kung wala po kayo, wala pong Wanted sa Radyo, wala pong Raffy Tulfo. At yung inyo pong pag-join sa ating samahan, RTIA YouTube channel, malaking bagay po ito na nagiging daan upang yung mga kaso at problema na inilalapit po sa atin na bibigyan ng solusyon. Kumikilos po ang mga kinaukulan dahil nakita po nila yung puwersa natin na hindi nila basta-basta pwede ma-disregard yung puwersa na meron po tayo. We have the power, we have the strength. In numbers, we have strength. Naobliga po silang umaksyon because they know na tayo po'y solid, buong buo po tayo na para kapag halimbawa hindi sila umaksyon, babalikan natin sila at meron silang kalalagyan sa numerong meron tayo. 19 million subscribers na po tayo. Saludo po ako sa inyong lahat. Salamat po.
Mga kapatid, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, make sure po na pindutin niyo po yung bell button, select niyo po yung all, para lagi po kayong nabibigyan ng notifications from Raffy Tulfo in Action YouTube channel.